Sa bawat kapaligiran, iba't ibang buhay ilang o wildlife ang umuusbong at naninirahan dito. At nakadepende sa kapaligiran ang mga residenteng namamalagi. Bilang kolektibo, tinatawag itong biodiversity. Sa kalupaan, kung saan laganap ang kagubatan, grassland at disyerto, tinatawag itong terrestrial biodiversity. Aquatic biodiversity naman sa mga organismong naninirahan sa mga katubigan. Sa bawat kapaligiran, unique o natatangi ang mga residente. Dahil depende sa dami ng pagkain, klima, temperatura at sa klase ng lupa ang mga umuusbong na buhay. Pero paano naman sa mga kuweba? Dahil sa natatanging katangian ng mga kuweba, natatangi rin ang mga buhay na dito naninirahan. Unang-una na dito, ang aspeto ng liwanag na importante sa kahit anong buhay. At ang kuweba ay nahahati sa tatlong bahagi o tinatawag na zones. Una na dito ang entrance zone, kung saan may pumapasok pang liwanag. Sunod naman ang twilight zone. Kaunting liwanag o dim light ang meron dito. At ang dark zone. Ito ang bahagi ng kuweba na wala ng liwanag at hindi na kayang mabuhay ng mga halaman.
Uh, since yung cave natin ay uh, nasa ilalim siya ng lupa or nasa loob siya actually ng bato. So mapapansin natin, medyo limited na yung amount of light na pumapasok dito. So dahil doon, yung mga organisms na nakikita natin sa loob ng cave, kinakailangan nilang mag-adapt una sa uh, low light. So dahil low na yung, o ma, maunti na yung amount of light na nakakapasok sa cave. So kailangan nilang mag-find ng another way para ma-sense yung environment nila. So, uh, ikalawa, dahil konti na lang yung ilaw or halos wala nang liwanag na pumapasok sa loob ng cave, uh, wala na ring energy halos kasi wala nang halaman, di ba? Alam naman natin na sa base ng majority ng ating mga ecosystems, yung plants yung producers ng energy. So dahil wala nang liwanag, walang halaman yung nabubuhay sa loob ng cave. So wala ka ngayon ng producers. Mm-hmm. So naghahanap sila ngayon ng ibang source of energy. So doon papasok yung iyong mga bats kasi sila yung magdadala ngayon ng energy sa loob ng cave.
Mm-hmm.
Sa cave biodiversity, ang mga paniki ang itinuturing na keystone species dahil sila ang nagdadala ng mga kinakailangan nutrisyon sa loob na nagsisilbing buhay para sa iba pang namamalagi dito.
So yung caves, um, roosting area siya ng about fifty percent of our bats in the Philippines. So it's, it's a temporary area for them. Kasi minsan, um, pwede silang lumipat eh. Pero yun yung importance ng caves, especially for microchiropterans, yung mga insectivorous bats. Meron din ilang species ng fruit bats, yung mga fruit-eating bats, um, that use um, yung entrance, yung nakita mo kanina, dun sa may, especially pag malaki yung cave entrance, tapos may mga malalapit na fruiting trees. So, minsan may nagro-roost din ng mga fruit bats. Ayun. Pero yun yung um, importance ng caves for our bats. Kasi yung caves, ano siya eh, protected siya from the elements. Di ba? Stable yung microclimate na tinatanong. Stable yung temperature, uh, yung humidity, no? So, maganda siyang roosting area. Yung, yung area na yon, yung caves, ginagamit nila to rest, to breed, to raise their pups for the, for the females.
Prof Pau, ano yung iba't ibang mga species ng bats yung makikita dito sa Cavinti Cave po?
Um, so sa aming pag-aaral, ang na-record namin dito sa loob ng kuweba ng Cavinti ay eight species. So merong isang species ng tinatawag na fruit bat. So may dalawa kasing grupo yon, yung fruit bats, or kumakain sila ng mga fruits, ng nectar, pollen.
Mm-hmm.
Um, isang species, yung Rousettus amplexicaudatus, and the rest of the species, yung seven, ay um, insectivorous bats, o kumakain sila ng insekto. So may na-record kami na um, dalawang species ng Hipposideros.
Mm-hmm.
Hipposideros pygmaeus, yung maliit, at saka yung malaki, yung Hipposideros um, lecagulai. And then we also recorded Rhinolophids, Rhinolophus, Rhinolophus philippinensis. Sila yung madami dito kasi they are able to echolocate.
Mm.
Kasi di ba madilim?
Ah.
So hindi sila nagre-rely sa, sa mata nila, although they can see, they have small eyes, they can see, pero nagre-rely sila sa echolocation.
Opo. Mm-hmm.
Nagre-release sila ng sounds from their mouth or from their nostrils, and then yun yung magbabounce dun sa walls pag nagnanavigate sila or dun sa prey pag sila ay mag-hunt for food.
Mm. Mm.
Dito, nung pumasok <laughs> tayo, nakita mo, um, so nadi-disturb sila kasi nag, naglipad, lumilipad sila eh.
Ah, opo.
So nadi-disturb sila kasi may light, Kasi normally, di ba, dark siya.
Opo. Mm-mm.
So <laughs> makikita mo nung, nung pumasok tayo, nung pumasok tayo, nagliparan sila kasi na-disturb sila.
<laughs> Papunta sa
Pero bumabalik naman sila dun sa, sa pwesto nila.
Mm. D O S T Barkada, natanong niyo na rin ba kung bakit lagi nakabaliktad ang mga paniki?
Okay. Yun kasing mga paniki, A J, um, effortless sa kanila yung mag-hang upside down.
Mm-hmm.
Um, yung kanilang, uh, claw, meron yung tendon. Ano ba yung tendon sa English? Ah, sa Tagalog. May litid. So may tendon na, um, pag sila ay nag-hang, um, hindi kailangan mag-contract yung muscle para masustain yung hanging nila.
Mm, opo.
Hindi katulad natin, di ba?
Mm-mm. Walang force, opo.
Oo. So walang force yun. Effortless yun sa kanila.
Mm-hmm.
And then also, um, since nakahang sila upside down, um, maganda rin yun na uh, position para ma-detect nila kung may danger.
Ah, okay.
And then, ayun. And then also, kung may danger or may disturbance, um, since hindi, hindi ma, hindi nila kayang ano eh, mag-stand on their, um, hind limbs kasi maliit yung, yung hind limbs nila and they cannot launch them, themselves, di ba?
Ilat pa. Opo. Mm-hmm.
Tsaka konti lang yung lift ng kanilang wings. So, ang best way sa kanila para lumipad is to just drop themselves, tapos, ayan, extend their wings and then fly.
Ah, opo.
So, in terms of threats, um, so ma- madami, no? One is yung perception, yung public persecution ng humans. Kasi bats are viewed as pests, di ba? Kinakain yung mga prutas. And then with the recent COVID nineteen pandemic, uh, blamed yung bats as the source of the virus, no? And threats also, um, especially sa cave bats, would be yung, yung entrance of humans into the caves kasi nadi-disturb sila. Pag may light, nakita mo naman kanina, di ba? Pag may light, nagliliparan sila. So pag naiba yung microclimate inside the cave, pwedeng i-abandon nila yung roost nila, lilipat sila. Now, yung direct naman na talagang nakaka-decimate ng population ng bats would also be hunting. Kasi yun nga, uh, ginagamit sila as, as a food source, no? Especially yung mga large, uh, fruit-eating bats, yung mga flying foxes.
Sa ating pagbabalik, ating kilalanin ang iba pang residenteng naninirahan sa loob at labas ng kuweba.
Isa rin sa mga importanteng nilalang sa cave biodiversity ay ang mga halaman at puno. Ano po yung importansya ng mga halaman sa pag-aaral po na ginagawa nyo?
Um, inaaral namin ang iba't ibang halaman sa isang karst area or ma- sa malapit sa cave entrances para magkaroon kami ng baseline data. Yung baseline data, ito yung inventory ng mga halaman na nakikita namin sa isang lugar.
Mm-hmm.
So, pwede namin itong gamitin kung gusto pa naming mag-aral ng, let's say, yung adaptability ng isang halaman, um, paano i-conserve yung karst landscape as a habitat, at um, yung iba pang ecosystem studies.
Mm-hmm.
May mga halaman na specific yung habitat type nila. So, merong mga naitala na sa limestone or sa karst area lamang sila na document. Meron naman, bukod sa karst area, uh, makikita din sila sa ibang forest types.
Mm-hmm. Sa ngayon naman, Miss Michelle, ano po yung naging resulta po ng mga pag-aaral na ginagawa niyo po?
Mm. Sa aming project, um, sa aming limang project sites, ang number one na madaming species kaming naitala ay sa Cavinti Underground River and Cave Complex. Dito yun sa Laguna matatagpuan. Um, meron kaming mahigit na two hundred species na naitala at ang isa dito ay critically endangered ang kanyang status.
Mm.
So kung um, familiar kayo sa kapa-kapa, ito yung Medinilla magnifica. So kinukuha ito as an ornamental plant.
At ang halamang ito, makikita sa bagong ten peso coin. Uh, Miss Michelle, ano po yung importansya ng flora pagdating sa biodiversity and ecosystem?
Oo. Pagdating po sa biodiversity, kaya po namin um, inaaral yung iba't ibang uri ng halaman sa isang lugar para malaman po namin kung gaano kadami ang bilang um, ng mga halaman sa isang lugar. Hindi lang po um, yung bilang, pati po yung iba't ibang uri nito. Man, kung titingnan natin ito ng kabuuan, um, ang mga bats natin ay nagro-roost sila sa loob ng kuweba. Ngayon, pag sila ay kailangan ng kumain, so lumalabas sila at yung iba't ibang um, bunga ng ating halaman or punong kahoy, yun yung kinakain nila. Pero hindi naman po lahat ng bats ay halaman ang kinakain. Meron din namang mga insekto. At itong mga insekto din po, ang host plant naman po nila ay iba't ibang uri din po.
Sa loob ng kuweba, samot-saring buhay ilang ang mga naninirahan. Sa itaas, namamalagi ang mga paniki. At sa ibaba naman, ang mga insekto ang residente.
Hindi naman siya, well, cave visitor lang sila. So, hindi sila cave dwelling talaga. So, parang galing sila sa labas, tapos nagstay lang sila dito sa loob dahil malamig or yun.
Ah,
Pero, ayan, arthropod na yan. So, kasama na sila. May mga maliliit kang gagambang makikita dito.
So, yun.
Ito ang mga arthropods. Ang arthropods ay klase ng hayop na tinatawag na invertebrates. Di tulad ng mammals, ito ay mga hayop na walang gulugod at buto. Karaniwang uri ng arthropods ay ang mga insekto. At dito sa kuweba, samot-saring arthropods ang naninirahan, kagaya nitong spider cricket, na kabilang sa grupo ng Orthoptera. Ilan rin sa mga arthropods na nakita namin sa loob ng kuweba ay ang whip spider.
Ah, ito ay isang ah, whip spider.
Mm-hmm.
So medyo mukha lang siyang gagamba pero medyo malayong kamag-anak siya ng gagamba. So kung mapapansin nyo, meron siyang parang ano, pincers, yung parang sa crab ba.
Mm-hmm.
So syempre walang ganyan ng mga normal na gagamba.
Opo.
Tapos yung ah, first pair ng legs niya ito ay mahaba. So yun yung ginagamit niya pang sense ng kanyang environment.
Ah,
Di ba?
Sa loob ng kuweba, may mga makikita ring millipede. Ang mga millipede ay kabilang sa grupo ng Diplopoda at kalimitang nanginginain sa mga nabubulok na bagay, kagaya nitong nabubulok na kahoy na inanod mula sa labas ng kuweba. Kaiba sa ibang kapaligiran, masasabing kulang sa makakain ang mga naninirahan sa loob ng kuweba. Kalimitang umaasa rin sila sa kung ano ang anurin sa loob. Kung minsan naman, lumalabas sila para manginain kagaya ng mga paniki. Diba, ang mga paniki ang itinuturing na keystone species sa loob ng kuweba. Hindi lang dahil marami sila, kundi dahil sila rin ang nagdadala ng nutrients at mikrobyo na importante para sa mga buhay na naninirahan sa loob ng kuweba. Ito ang tinatawag na guano.
Halimbawa, ang mga insekto sa loob ng kuweba, kalimitan na pinagkukuhanan ng kanilang nutrients ay ang mga guano. Kung wala ng guano, dahil nawala ang mga paniki sa loob ng kuweba, maaaring mawala din ang mga ito.
Ang mga guano ay mga naipong dumi ng paniki at ibon na nalalaglag sa sahig ng kuweba. Naglalaman ito ng nutrients kagaya ng nitrogen, phosphorus at potassium. At ito ang nagsisilbing pagkain para sa mga insektong naninirahan sa sahig ng kuweba. Dahil sa sustansyang taglay ng mga guano, nagiging subject rin ito for mining. Nagiging mahalagang bahagi sila ng pataba para sa mga pananim o organic fertilizer.
Guano mining in inside the caves. Maganda kasi siyang fertilizer, yung guano. So, kino-collect siya uh, inside the caves. Um, It's also a threat for those that depend on the guano, like yung mga in- invertebrates that depend on the guano as food, no? Food source nila.
Up next, alamin naman natin kung ano ang papel ng mga mikrobyo sa cave biodiversity. Mga paniki at mga insekto ang nagsisilbing residente sa loob ng kuweba na bumubuo ng isang kakaibang ecosystem. At ang isa pa sa importanteng parte ng buhay dito, ang mga mikrobyo.
Ang NICER Caves ay may apat na component projects.
Ang unang component ay ang Terrestrial Vertebrates and Invertebrates Assessment, kung saan pinag-aaralan ng mga ibon, paniki, maliliit na mammals, amphibians, reptiles, at mollusks. Floristic Assessment of Cave and Karst Areas naman ang pangalawang component. Dito naman pinag-aaralan at dinodokumento ang mga flora species sa labas ng kuweba. Ang pangatlo, Terrestrial Arthropods Diversity Assessment. Mga insektong naninirahan sa loob ng kuweba naman ang pinag-aaralan dito, D O S T Verkada.
So ang pang-apat naman ay ito yung pag-aaral ng mga mikrobyong maaaring matagpuan sa loob ng kuweba. Kasama na dito yung mga mikrobyong matatagpuan sa guano. Pag sinabi nating guano, ito yung mga dumi ng ating mga paniki. So pinag-aaralan din namin kung anong meron sa tiyan o sa gut ng ating mga paniki na makikita sa loob ng kuwebang aming pinag-aaralan.
At ang mga assessment na ito nakafocus sa mga kuweba ng Calabarzon. At kabilang na nga dito ang Cavinti Cave. Sir, kanina nakita namin na kumuha kayo ng water sample.
Hmm.
Para saan niyo po siya gagamitin?
Ah, so yung ano namin, yung grupo namin under NICER program is sa Project four. Ah, kami nag-aaral ng microorganisms.
Mm-hmm.
So, hindi lang water yung pinag-aaralan namin, kasama yung, ah, bat gut, ah, guano, ayan nga, tsaka water. So, sa water naman, so kumuha ako kanina to test yung ano, yung, ah, kung potable ba siya, kung safe ba siya.
Mm-hmm.
Ah, ayun. Tsaka, ayun nga, kasi diversity yung pinag-aaralan natin. So, as a whole yung, ah, kinukuha namin, kung ano yung, ah, available, yun yung kinukuha namin.
Mm-hmm.
So, para din mapag-aralan kung ano yung microorganisms na nakatira dun sa tubig ng caves.
It's very important because caves are considered rare environments. So, very interesting kung makakakita tayo ng mga bago or novel species of microorganisms na una pa lang nakita sa loob ng kuweba. At maaaring meron itong mga Kahalagahan, hindi lang sa uh, medical or pharmaceutical uh, applications, ganun din sa maraming mga bagay. Sa Cavintino, marami kaming nakitang very interesting uh, species of bacteria and fungi o yung mga amag at saka mga bacteria. So, um, ka- mang interesting kasi sa kanila is some of them harbors or meron sa kanilang antimicrobial resistance genes. Kung matatandaan nyo, isa siyang malaking problema ngayon dahil nagkakaroon na ng uh, uh, pagkalat ng antimicrobial resistance genes na nagkakaroon ng problema sa pag-treat ng dati ay can easily be treated diseases kasi nga nagkakaroon na ng resistance ang ating mga mikrobyo. Isa ding magandang tingnan at nakita din namin ay yung beneficial. Ano ba yung beneficial? Ibig sabihin, meron din palang magandang maidudulot yung mga mikrobyong matatagpuan sa loob ng kuweba. Ang isang halimbawa nito ay yung tinatawag namin na mga actinomycetes or actinobacteria. Ito yung mga bakterya na kalimitang source ng antibiotics. So, kung matatandaan nyo, meron tayong tinatawag na streptomycin, no? Kalimitang uh, gamot para sa common infection. Alam nyo ba ang streptomycin ay galing sa bakteryang Streptomyces? At marami kaming natagpuang Streptomyces sa loob ng kuweba.
Mula sa mga rock formation, mga puno at halaman, at mga buhay ilang o wildlife, ang ating mga kuweba ay talaga namang nakakamangha. Ang pagiging misteryoso at mahiwaga nito may kalakip na kaalaman na siguradong makakatulong sa ating buhay.
So yung mga bats or panike, sila ay importante, sila ay pollinators, seed dispersers, uh, they control insect populations, and they have an ecological role to play in our, uh, environment. And our sur- their survival uh, is also our survival.
Kailangan natin pahalagahan ang mga kuweba sa Pilipinas dahil ito ay nagsisilbing tahanan ng mahahalagang hayop na may magandang uh, papel sa ating mga buhay at pagbibigay ng balanse sa ating kapaligiran. At para sa ating mga kabataan, hinihiling namin na samahan niyo kami sa aming adbokasiya sa pangangalaga sa kuweba at sa mga makikita sa loob ng kuweba. At sa susunod niyong pagpasok sa loob ng kuweba, maging mapagmasid at pangalagaan natin ang bawat makikita natin sa loob ng kuweba. At sa ating mga kabataan o mga mananaliksik na gustong mag-aral sa kuweba at ang makikita sa loob ng mga kuweba, kami po ay maaari niyong padalahan ng email sa nicercaves dot u p l b at u p dot edu dot p h. You can visit our website at m n h dot u p l b dot org and you may also like us or follow us in our social media pages.
Iba't ibang likas yaman at buhay ilang ang naninirahan sa ating kapaligiran. Mula sa maliliit na mikrobyo, insekto, mga paniki, hanggang sa mga nagtataasang mga puno. Lahat ng ito ay may parteng ginagampanan sa ating buhay. At nakasalalay sa atin ang kanilang patuloy na pag-usbong. Gamit ang agham, teknolohiya at inobasyon, sama-sama at patuloy natin itong pag-aralan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si A J Castro at ito ang ExperTalk. Dito lang yan sa ExperTalk!